Gilibot sa nagkadaiyang grupo nga misalmot sa clean-up drive activity ang Albano Street, Macopa Street, Laurel Street ug Bulaong Avenue sa Barangay Dadiangas North, GenSan adlawng Sabado, Mayo kuwatro. Bitbit ang mga silhig ug sako, nagtinabangay ang tanan aron mahinluan ang kadalanan asa nakatambak ang mga basura. Usa sa mga nag-volunteer mao si Mark Montero. Dako niining kalipay nga nakatabang matud pa siya sa komunidad.
Ang amo karon kay sa advocacy mo po namo ni ang magkuha na mga clean up drive kay for the purpose pod nga ikuha namo ang environmental awareness kay to save Mother Earth, uh, Mother Earth is to save also your, ourselves.
Dako pud tabang ba yan, no? Kay kung kaso mag na may mga responde, ah mo gani na gani inyo na mo nga sa mga, mga, mga kakos ani ng mga rubbish fires. So at the same time, at least ma-prevent pod ba ang atong, mas importante yun nga na i-cleanliness sa atong palibot.
Ah, kami ma'am, ah, sa, sa, sa airports ma'am, ah, kanunay mi naga suporta sa mga activities sa ano sa mga local N G Os, sa, ano, sa inyo ma'am sa brigada. So kani ma'am, ah, continuous lang ato ang ano atong activity. O kung pwede siguro ma'am, ah, every barangay magkaroon tayo ng ganitong pagtitipon ma'am.
Kahibaluan, nanguna sa maong aktibidad ang kabrigadahan One Tahanan, kaabag ang Barangay Dadiangas North ug uban pa nga ahensya sa gobyerno sa GenSan.
Sunod-sunod naman ang atong mga programa. Una, sugdan nato dire sa Barangay Dadiangas North kay among nabalaan sila nanay local initiative ang barangay nga kada gayod Sabado duna sila target street nga pagalimpyuhan. So nakigtambayayong na lang ta tungod kay uh, kinahanglan man gyud nga magtinabangay sa pagpanglimpyo sa atong lugar.
So una-una magpasalamat ko sa One Tahanan, no, na ni-join sa amo ang twice a month na clean up drive, no. So naa mi clean up drive uh, gipatigayon ni Punong Barangay Gerald San Saolon na every first and third Saturday of the month na naa gyud may uh, clean up drive sa barangay. So thank you very much, no, Brigada, na ni-join mo sa among uh, programa.
In the heart of changing lives, kini sa Enami Mugpon, Brigada News.